Welcome sa episode 6 ng One Punch Man. Patuloy yung meeting nila sa gagawing pagsalakay sa hideout ng Monster Association. Pinangungunahan pa din ito ni Child Emperor. Inaalala niya yung mga malalakas na halimaw katulad ni Elder Centipede na threat level dragon. Siguradong marami pa sa kanila ang ganitong kalakas. Nagkwento si Puri Puri Prisoner sa karanasan niya sa mga halimaw na nakatapat niya. May mga malalakas nga talaga. Naalala niya si Free Hugger. Ginamit niya ang Angel Hug niya at nagkatusukan sila. Napatirik pa ang mata ng halimaw na hedgehog. Lugi si Free Hugger dahil si Puri Puri Prisoner ay masaya kapag nasasaktan. Dahil mag-isang sumugod si Drive Knight, iniisip nilang baka natalo na siya kasi wala man lang ulat galing sa kanya. Pero naniniwala si Darkshine na buhay pa siya kasi cyborg naman siya. Walang pakialam si Tornado kasi wala naman may kayang tumalo sa kanya. Biglang nakiusap si Puri Puri Prisoner. Kapag may nakita silang mga gwapong lalaki na naging halimaw, gusto niyang ipaubaya na lang ito sa kanya. Nakasuot sila ng orange na damit na pangpreso. May kaibigan si Atomic Samurai na naging halimaw dahil sa monster cells. May paraan pa ba para mailigtas sila? Plano ni Puri Puri Prisoner na bigyan sila ng Angel Hug at Awakening Deep Kiss. Sa madaling salita, kiss sabay hug. Nabanggit ni Flashy Flash si Gyoro Gyoro at Monster King Orochi. Kung sila ang namumuno sa ganitong kalakas na mga halimaw, kailangang mag-ingat sila dahil siguradong mas malakas pa sila sa lahat ng mga halimaw. Nagyabang uli si Tornado na siya na ang bahala sa boss nila at sila naman ang bahala sa mga mahihina. Nainis na si Flashy Flash at nagkasagutan na sila ni Tornado. Pilit na pinapakalma sila ni Child Emperor. Nagsalita si Zombie Man na ang prioridad nila ay iligtas ang hostage. Ang pagpatay ng halimaw ay pangalawa lamang. Hindi pwedeng wasakin na lang ni Tornado yung hideout nila dahil madadamay ang hostage. Ang problema kasi nila, napakalalim ng hideout kaya hindi alam ni Child Emperor kung saan tinatago ang hostage. Kaya kailangang hiwa-hiwalay sila ng pasok sa lagusan para hanapin ang hostage. Kung alam lang nila, hindi nakakailanganin pa ng madaming hero para sumugod. Gamitin mo naman kasi ang utak mo. Pinatigil na sila ni Child Emperor. Biglang dumating si Amai Mask. Nagtataka siya kung bakit hindi siya kasama sa meeting nila. Problema ito kay Child Emperor kasi backup lang ang mga Class A heroes pababa. Hindi niya alam kung paano ito sasabihin sa kanya nang hindi masasaktan ang pride niya. Diretsahang sinabi ni Tornado na ayaw kasi nilang lahat sa kanya. Nalaman ngayon ni Pretty Boy ang plano kaya hindi niya tanggap na hindi siya kasama sa strike team. Patuloy ang pagpapaliwanag ni Child Emperor at sinabi na lang niya na mas mapapakinabangan ang pamumuno niya sa support team sa itaas. Sila ang bahala sa mga halimaw na lalabas o tatakas sa hideout at protektahan ng mga mamamayan. Balak ni Atomic Samurai na isama ang mga disipulo niya sa pagsugod. Habang nagtatalo ang mataba at ang bodybuilder sa diet, kumontra itong si Amai Mask at gustong sumama sa kanila. Prangkahang sinabi ni Tornado na masyado siyang mahina kaya wag na siyang umasa pa. Hindi niya pinansin si Tornado at sinabi niyang mas mapapakinabangan ang pamumuno niya kung siya ang magiging leader nila. Hindi tanggap ni Zombie Man na si Pretty Boy ang magiging leader nila. Kung gusto niyang makuha ang kredito, ibibigay na lang niya yung kredito niya kay Amai Mask. Pero sundin niya dapat si Child Emperor. Habang nangyayari ito ay sinisigawan ni Tornado si Amai Mask na sira ulo dahil nagpabango pa bago makipaglaban.
Inasar ni Amai Mask si Zombie Man dahil sa pangalan niya. Pangalan pa lang niya, alam niyang mabaho na siya. Bakit ka ba immortal? Baka naman halimaw ka talaga. Hindi siya mapagkakatiwalaan ng Hero Association. Hindi ito ang oras para mag-away-away ang mga hero ika ni Darkshine. Sinigawan siya ni Tornado na wag nang sumama at kumanta na lang mag-isa sa concert niya. Pinagsabihan niya silang mga Class S hero na masama ang reputasyon nila ngayon sa mga tao dahil tingin nila hindi nila ginagawa ng maayos ang trabaho nila. Tatamad-tamad sila. Pumutok na ang buchi ni Tornado kay Amai Mask kaya pinakalma siya ni Darkshine. Pinag-ingat niya si Tornado kasi kontrolado ni Amai Mask ang media kaya pwede niyang wasakin ang reputasyon niya ng isang iglap. Gagamit siya ng fake news. Patuloy ang pagpilit ni Amai Mask na siya dapat ang leader nila. Natuwa naman dito si Puri Puri Prisoner. Gusto niya yung mga mapilit na lalaki. Gusto niya yung puwersahan. Payag siyang maging master si Amai Mask at siya ay magiging alipin niya. Hit me harder, daddy. Napiko na si Flashy Flash at hinamon si Pretty Boy na kung gusto niya, magkasubukan na lang sila dito para malaman kung karapat-dapat nga siyang maging leader nila. Pinatigil ni Atomic Samurai si Flashy Flash at pinapakalma. Dito'y nakarating na si King. Natanong ni Amai Mask kung bakit siya late. Bakit ang dumi niya at ang baho pa? Hindi na kasi siya nakapagpalit, galing kasi siya sa CTZ. Sasabihin dapat niya na dahil ito sa hotpot pero inunahan siya ng staff na fanboy niya at sinabing mag-isa kasi siyang sumugod sa hideout ng kalaban. Buong gabi siyang nakikipaglaban kaya madumi yung damit niya. Mula ito sa dugo ng mga halimaw na tinapos niya. Saktong naabutan lang nila siya dahil umatras siya para magpahinga. Nagulat si Amai Mask sa narinig niya. Napahanga silang lahat sa nalaman nila kay King. Lalong-lalo na si Tornado. Kinakatawa ni King ang tunay na hero. Isa siyang huwara na hero dahil napakatapang niya. May matinong Class S hero naman pala. Dahil kay King, hindi na niya ipagpipilitan na siya ang leader nila. Pero pahabol niya na sasama pa din siya sa strike team. Pinagsabihan ni Child Emperor si King na huwag susugod ng mag-isa dahil baka matulad siya kay Drive Knight. Payag si King na magtulungan sila. Wala naman siyang ginawa pero dahil sa presensya niya, nagkaisa na ang mga Class S hero. Dumating na yung helicopter na gagamitin nila. Sa pag-uusap nila Sitch at Sekingal, pinuri ni Sitch si Sekingal dahil sasama siya mismo sa operasyon. Akala niya kasi promotion lang ang habol niya. Totoo naman na habol niya yon. Kapag napabagsak nila ang Monster Association, tatatak ang pangalan niya sa kasaysayan. Nandito na ang support team. Lininaw nila Sitch ang magiging papel nila. Maliwanag naman ito ayon kay Mizuki. Basta trabaho nilang tapusin ang mga halimaw na lalabas para tumakas. I-escort din nila sa HQ ang mga Class S hero matapos nilang mailigtas ang hostage. May binulong ang staff kay Sitch. Nandito si Bang at nanghihingi siya ng bagong phone. Wala naman itong problema kay Sitch. Naalala niya yung sinabi ni Sekingal na huwag ibabahagi ang operasyon nila kay Bang.
Nanghihingi ng impormasyon si Bang kung nasan ang hideout ng Monster Association dahil nandun din si Garo. Hindi ito binahagi ni Sich. Kunwari hindi niya alam. Biglang tinanong ni Sich kung pinakawalan niya si Garo. Hindi nagustuhan ni Bang yung tanong niya na parang pinagdududahan siya. Humingi ng tawad si Sich at umalis na. Hindi siya nagpigil sa laban niya kay Garo. Si King naman ay pumasok sa isang silid para magtago. Ito pala yung silid kung nasan sila Bang kaya nagulat si King. Nasabi niya tuloy na may meeting ang mga Class S Hero. Hindi ito alam ni Bang. Hindi niya dapat ito binahagi kay Bang. Pinilit siya ni Bang na isiwalat na ang nalalaman niya dahil pareho naman silang kumain sa iisang hotpot. Napansin nilang wala pa si King. Tingin nila ay sinusubukan lang niyang mag-focus. Nalaman na ni Bang nasusugod sila sa hideout ng Monster Association para iligtas ang hostage. Kaso hindi man lang siya nasabihan. Pati si Genos. Ibig sabihin hindi sila pinagkakatiwalaan. May kanya-kanyang dadaanan na pasukan ng kada Class S Hero. Ginamit niya ang pagkakataon na ito para ayain silang sumama sa kanya sa pasukan na naka-assign sa kanya. Gusto din niyang kasama si Saitama at Genos. Sikretong sasama sila sa kanya. Payag agad si Bang kasi alam niyang nandun din si Garo. Kita-kits na lang sa apartment ni Saitama. Paglabas ni King, sobrang saya niya kasi may kasama na siyang malakas na susugod sa kalaban. Nakabalik na si King at tingin nila'y handa na talaga si King dahil hindi na nila naririnig yung King's Engine. Handa na sila para sumugod. Parang Avengers lang. Makikita naman ngayon si Fubuki na galit dahil tinanggal siya sa strike team daw. Alam niyang yung ate niya ang may gawa nito. Naiinis siya kasi hindi pa din kinikilala ng ate niya ang kakayahan niya. Isa pa ay kailangan niyang bawian ng isang halimaw ng Monster Association. Naagaw ni Super S ang mga alagad niya sa Blizzard Group. Maghihiganti siya. Si Genos naman ay may bagong parts. Dahil sa payo ni Saitama, mas malakas na ang bagong parts niya. Sobrang lakas ng pagkakadisenyo ni Dr. Koseno. Magkakaroon siya ng full power. Pero hanggang 10 segundo lang niya pwedeng gamitin ito. Kapag lumagpas siya, pwede magkasira-sira ang mga parts na ito. Kapag pumutok ang core niya, mamamatay siya kahit cyborg pa siya. Kaya paulit-ulit niyang pinaalala na 10 segundo lang niya pwedeng gamitin ito. Nagkasalubong si Genos at Fubuki. Hindi gusto ni Genos na nandito na naman sa apartment ni Saitama si Fubuki. Hindi papapigil si Fubuki. Karapatan ni Genos na pumunta dito dahil estudyante siya ni Saitama. Nagbabayad din siya ng renta kay Saitama. Kalokohan ito ayon kay Fubuki dahil hindi naman pagmamay-ari ni Saitama ang apartment na ito dahil wala nang nakatira dito. Nascam siya ni Saitama. Binahagi ni Fubuki na may operasyon ng Class S Hero na sugurin ang Monster Association at iligtas ang hostage na anak ng isa sa mga donor ng Hero Association. Walang natanggap si Genos at hindi niya alam kung nasan ang hideout ng Monster Association. Pagpasok nila ay wala si Saitama. Dumating din si Bang. Nasabi niyang nandito sila para makipagkita kay King.
Susugod sila sa Monster Association. Dahil sa nalaman ni Genos, sasama na din siya. Sa wakas, natakasan niya sila. Nung nakita niyang nandito na sila, nagpakitang tao uli si King. Nagseryoso siya at kunwari malakas. Kaso nabalitaan niyang wala si Saitama. Nag-aalala siya dahil malapit na silang umatake. Tinatanong ni Bang kung sasalakay sila nang wala si Saitama. Rinig na rinig ang King's Engine. Nagmungkahi si Fubuki na antayin si Saitama dahil kailangang kumpleto sila. Magiging matindi ang laban kaya kailangan ng lakas niya. Naglilider-lidere na naman si Fubuki at ginagawang tauhan ng Blizzard Group silang lahat. Akala niya siya ang bida ng kwentong ito. Main character syndrome. Hindi siya pinapansin nila Genos. Inudyok ni Genos si King na mauna na sila kasi maapektuhan ng operasyon nila kapag hindi umatake si King sa oras dahil sa pag-aantay kay Saitama. Si Genos na ang mag-aantay kay Master Saitama niya. Sang-ayon si Bang.
Oh, hindi.
Kinakabahan si King dahil hindi niya alam kung kakayanin niya ito. Handang-handa na silang sumugod. Lagot na. Si Saitama naman ay makikitang pumasok na sa isang lagusan. Ang strike team at support team ng Hero Association ay nasa City Z na. Napansin ni Child Emperor na nawawala si King. Nagsabi si King sa isa na mauuna na lang siya sa posisyon niya pero susunod pa rin siya sa oras ng atake. Nagtatampo si Child Emperor kasi hindi nagsabi si King sa kanya. Iniisip niya na dahil bata pa kasi siya kaya walang tiwala si King sa kanya. Hangang-hanga naman ang support team kay King dahil nauna na siya. Pero pinaghanda na sila ni Zombie Man dahil may mga halimaw na handang sumalubong sa kanila. Napapaligiran na sila. May basahan na nalaglag. Siya si Evil Eye at siya ang una nilang makakaharap. At dito nagtatapos ang ating recap. Please like and subscribe mga kapatid.